Hey guys, good morning. Nandito ako ngayon sa 7-Eleven. Bibili akong tubig. Galing akong jogging. Ang layo ng nilakad ko. Ang aga kong umalis sa bahay, 6:30. So, bili muna akong tubig, nauuhaw ako.
Hey guys, good morning. Kakain na ako. Monday pala ngayon. January 22. Kakainin ko, okra, ganito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 na okra. Tapos, hard-boiled egg, isa. Tapos meron akong bagoong dito. Bango. <laughs> Tapos asin.
Basa na. Basa pa yung buhok ko. Bah! Ang sakit. <laughs> Ang lieg ko. <laughs> Stiff neck pa more. Grabe pati parang ano no, abot pala hanggang likod pa. Dito hindi ako makagalaw, hindi ako makalingon ng ganyan. <laughs> Ang hirap.
I don't know. I just forget the love you always show. Pag sinabi ko, para tatanda. Please don't ever go, for I cannot live my life alone. Say you'll never go. Ang laki ng puwet, ang laki lahat ng braso, ang puta leeg, walang leeg.
Dito na pa kami sa Pasita. Iyo. Chocolate. Bawal sa mga <laughs> magda-diet. <laughs> Si Jet Jen, Jerome. Guys, tapos na namin kumain. Mga ano to, <laughs> mga senior citizen kumakain. Puro sila galing States. Yun yung mother-in-law ko. Yung naka, ano. Done eating?
Lee!
Yeah, what's that?
Look at this, Mama.
Wow.
Go inside.
Hey guys, nandito ako ngayon sa Pasita. Sa bahay ni Auntie Warley. Ito kami nag-lunch eh. Kasi yung mother-in-law ko, yung mga kapatid niya, na galing California dumating. So, ito kami makakain. Ang daming food eh. May papakita ako sa inyo. <laughs> Ang ito pa! Ito to.
Doon na yun, yung vine.
Ay, iba pala. <laughs> Wait lang.
Alateris.
Ito?
Oo.
Ito daw. Ito oh.
Tignan mo, ubos na yung ano.
Gawid. Ah, gawud.
Gawad.
Tawag nila sa salita ni Jerome gawud. Malaki yung ano nila dito eh. Labas nila.
Oh, ito titikman ni Charm.
What? Titikman ko daw yan. Hindi ko alam. <laughs> Ginunguya daw yan ng mga matatanda eh. Ewan ko lang kung kaya ko. Challenge.
Peppermint.
Peppermint daw tawag dito.
Peppermint.
Peppermint sa English.
Daw.
Daw. <laughs>
Gawad.
Gawid. Ay, gawid.
Gawad.
Gawid.
Ayan, yung mga yan, oh.
Sa ano? Sa Ilocano. Ngunguyain to. Hindi to ano yung nganga.
Hindi, meron dapat. Eh, pero matigas ang nganga eh.
Meron dapat nganga.
Baka hindi.
Pero kung ganyan lang, maanghang na ano, mint na.
Ito. Nguyain lang daw to. Kaya <laughs>
Sige, sa gilid. Sige.
Ayan.
Sige.
Kung gusto mo pa yun, ang dami, oh, maski isang sako. <laughs>
maanghang?
Sige, oo nga, peppermint nga.
Oh. Ay, mamo.
Eh, pakita ko na kay Lolo. Kay Lolo to, kay Lolo. Thank you daw. Dito, dito. Marunong thank you.
Ha?
Thank you.
Kaya mo yan!
Ito ang youngest na apo namin. 4 years old. Youngest? Ah, anak ni Jer.
Maanghang? Ninunguya ay nilulunok to?
English lang ang alam niya, hindi nagtatagalog.
Nilulunok?
Pero naintindihan niya Tagalog, but he will answer you about English.
Nilulunok daw. <laughs> Maanghang.
Filipino Day yan sa
Yo guys, my mommy's vlog. Hello. And binigyan kami ng lots of goodies.
Hello, guys!
Binigyan kami ng lots of goodies from Lola's brothers and sisters, and we have Golden Oreo.
I love Golden Oreo.
What do you call this? Peppermint Starlight Candy, my favorite. Dum Dums, which is a bit of like Iya.
Oh.
Just kidding.
Oh!
Three Musketeers.
Seed!
Another Dum Dums.
Picture, picture siya.
And
Very meaningful.
and chocolate!
Akin ni Papa mo ito ha. Coffee mate ni Papa mo.
More chocolate!
What are the coffee mate? Where?
And
Di ba ito? Ano ba
Seed
coffee.
ito?
again!
Ay, chocolate drink po.
Ayun, coffee mate na malaki.
Ito po.
Kay Papa mo daw ito. Coffee siya.
Reese's Pieces.
Bigyan niyo rin sila Kuya James ha.
And that's all.
Wow! Another? I love it.
This is for Kuya's.
Madami, nene.
Diba?
Many. Many.
Mama, I want to eat this one.
And Dada. I'm so happy. I think I'm gonna go.
Oh, wala.
Bye.
They say you're only young once, young once, but we live for it, we die for it, we live for forever. They say you're only young once, young once, but we live for it, we live for it, we live for forever.